Sa COMELEC na mayroon kayong question, mayroon pa po ba kayong paniniwala sa integrity ng twenty twenty-five midterm elections? Thank you po.
First of all, dahil po sa aking pagnanais na makapaglingkod sa mat- mataas na level ng ating pamahalaan, ay napilitan po ako na mag-file ng C O C kagaya ng ginagawa ko sa araw na ito. At I do not want to fight two battles at the same time. Ang lahat po ng pangyayari ay may kani-kanyang panahon. Yun lamang po ang aking masasabi sa isyong yan.
Malaya Business Insight, Gerard Nabal po.
Sir? Sir, good morning. Sir, noong twenty twenty-two, tumakbo po kayo for senator also, but you withdrew at the last uh, minute. Uh, what makes it different this time, sir?
Sa ngayon po, ang aking paniwala ay ganap na